Hello guys, maayong aga. So ari kami guys sa kampo, no, kay nag-ditras naman kami. So preparasyon ni guys kay magaling na sa petsa 27. So mas manami kon ang imo tubo limpyo. Kay gamay lang ang iyang atras sa magpagaling sa sentral. Mas nami nga limpyuhan nyo gid. Kag ini guys, no. Kinahanglan may ngagaw ta patapas ni kay gapamilahon siya. Lagba naman actually sulod. Rio, tan-awa nyo guys. Lagba na siya. Tagas na gid sa kayo. So, pwede na sa matapas siguro by first week sa November. Kay para nga hindi sa maggulang iya bilaho kay mamagaan sang bilaho mo. So mo gina kon ang imo tubo gapamilaho during ber season, maulhot gid ang bilaho. So amo ni guys, ditras lang kay para nga nami man limpyo. Pare sa nga 947 yo, nami yo. So ang nami nga pula 947 kay maski tig-a sa. So nami gid sa 947. Mabato pa na sa El Niño. Tiglinit. Ano dari? 947 kayo. So, petsa 27 guys, bukas na sentral. Pagaling na sa tubo. So sambag ni sang first 10 sang Victorias kag iban nga mga sentral may premyo na. First 10 nga makapagaling. May isa ka sako nga bugas. Una nga pagaling first 10. Kinahanglan way pa kabukas ang sentral, pila na nga daan kay punahin ni.
So guys, ang amon na labyan, wala pa kabukas yung sentral, tapas na sila. Kay pagkabukas, ga pila na sila to ya. Wala pa kabukas sentral, pila na. Para makakuha sang premyo sang sentral. So muna dire guys sa Negros. Shout out na sa mga tropa ta da, no, taga Bukidnon. Ag din man da ang mga tropa ta da nga kwan. Ang sentral nyo, anong patakaran da? Kay sa amon di first 10 may premyo. So nga mo ni ditras, no. Pahigadon lang. So sige guys, salamat sa inyo guys. Good luck sa aton nga tanan, no. Kabay pa nga next season wala na sang insekto nga maabot, no, sa aton nga tubo. So nagligad totally aga may ara pa gani gyapon nga dutay. RSSI, nga natake ta sang RSSI. Ang soft scale insect sa mga wala pa nakabalo sina, ano. Amo na sa ang nag tirada sa aton nga kwan. So kung may pandemic sa during sang pandemic sa tawo, sa mga tanom may ara man. So grabe atake to ka RSSI. So grabe ang gasto sa bulong. So sa liwat guys, salamat. Good luck sa aton nga tanan. Ganyan.